Umapaw ang mitolohiyang Hapones sa mga Diyos at kagilagilalas na nilalang, ngunit wala ni isa ang maihahambing kay Amaterasu, ang diyosa ng araw. Ang kahulugan ng kaniyang pangalan ay siya na nagliliwanag sa kalangitan, at siya ang sentrong Diyos sa panteon ng Shinto. Iginagalang bilang diyosa ng araw at ninuno ng maharlikang angkan ng Hapon. Isinasakatawan niya ang liwanag, buhay at kadalisayan at humahawak ng pwesto ng walang kapantayang dangal sa daigdig na makalangit. Ang kwento ni Amaterasu ay salaysay ng liwanag, muling pagsilang at banal na kapangyarihan. Ang kaniyang pinagmulan ay sumusubaybay pabalik sa isang napakahalagang sandali sa salaysay ng paglikha ng mundo, nang ang Diyos na si Izanagi, matapos ang nakapanghihilakbot na paglalakbay sa malilim na ilalim daigdig na Yomi, ay naghangad na linisin ang sarili mula sa mga dumi ng lupain ng mga yumao. Habang nililinis niya ang sarili, napaiyak si Izanagi sa pagkawala ng kaniyang asawa. At mula sa kaniyang mga luha ay sumilang si Amaterasu. Ngunit hindi siya nag-isa sa banal na paglikhang ito. Lumikha rin si Izanagi kay Tsukuyomi, ang Diyos ng buwan, pinuno ng gabi, at ng mga hiwagang makalangit nito. At mula sa kaniyang ilong ay lumitaw si Susanoo, ang Diyos ng bagyo, isang di matutumbasang puwersa ng kalikasan, tagapagdala ng humahaginit na hangin at rumaragasang ulan. Magkakasama, ang tatlong banal na magkakapatid na ito ay bumuo ng makapangyarihang tatluhang pangkat. Bawat isa'y namamahala sa isang saligang aspekto ng likas na daigdig. Si Amaterasu ang maningning na araw, ang bukal ng buhay at lakas na nagpapakain sa lahat ng nilalang. Ang kaniyang ginintuang liwanag ay dumadampi sa lupa, ginigising ang kalikasan at nagdudulot ng init at sigla. Sa bawat madaling araw, umaahon si Amaterasu sa itaas ng abot tanaw, inaabo ang siklo ng buhay at dinadalhan ang mundo ng pag-asa. Mataas sa ibabaw ng mundo, lagpas sa mga ulap at lampas sa maabot ng mortal, naroroon ang Takamagahara, ang mataas na kapatagan ng langit, ang kahariang makalangit na pinaghaharian ng maningning na si Amaterasu. Isipin ang isang diwang paraiso kung saan ang ginintuang mga palayan ay umaabot hanggang abot tanaw, bahagyang kumikislap sa ilalim ng makalangit na simoy. Kristal na mga ilog, hitik sa kinangpilang mga koi carp ang umiikot sa pagitan ng luntiang burol na tinatahian ng namumukadkad na mga punong seresa at manharing mga lotus. Ang ginintuang liwanag ni Amaterasu, ang liwanag ng diyosa ng araw, ay lumulunod sa bawat sulok ng kahariang ito, lumilikha ng atmosfera ng kapayapaan, pagkakaisa at katahimikan na nagpapahupay sa kaluluwa at nag-aangat sa diwa. Sa puso ng Takamagahara nakatindig ang maringal na palasyo ni Amaterasu.
Isang kumikislap na gusali ng ginto at kristal kung saan pinamumunuan ng Diyosa ng Araw ang konseho ng mga Diyos. Tinutipon ng banal na kapulungang ito ang pinakamahalagang mga Diyos ng panteon ng Shinto, na nagtitipon upang pag-usapan at pagpasiyahan ang mga gawain ng mundo. Sa dunong at habag, pinangungunahan ni Amaterasu ang konseho. Laging hinahanap ang pagkakasundo at pagkakaisa sa kaniyang mga kaanib. Matiyaga niyang pinakikinggan ang pananaw ng bawat Diyos, tinitimbang ang bawat salita ng may pag-iingat at pagkilala. Sa pamumuno ni Amaterasu, magkatuwang na kumikilos ang konseho ng mga Diyos upang panatilihin ang kaayusang kosmiko at tiyakin ang kagalingan ng lahat ng nilalang. Ang mga pasiyang ginagawa sa makalangit na konsehong ito ay malalim na nakaapekto sa daigdig ng mga mortal, humuhubog sa panahon, sa mga kapanahunan, sa kasibulan ng lupa, at sa kapalaran ng mga bansa. Ang mga tungkulin ni Amaterasu bilang Diyosa ng araw ay umaabot ng higit na malayo kaysa Takamagahara. Sa bawat madaling araw, umaahon siya sa itaas ng abot-tanaw. Ang kaniyang ginintuang liwanag ay dumadampi sa daigdig, nagtataboy sa mga anino ng gabi, at nagdudulot ng init at lakas sa mundo. Umaabot ang mga halaman tungo sa araw, nagigising ang mga hayop mula sa kanilang pagkakatulog at sinisimulan ng mga tao ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Habang tinatawid ng araw ang kalangitan, pinangangasiwaan ni Amaterasu ang siklo ng buhay, tinitiyak na ang mga kapanahunan ay sumusunod sa isa't isa sa ganap na pagkakaisa. Sa tagsibol, pinagpapala niya ang lupain ng banayad na ulan, hinihikayat ang paglago ng mga halaman, at ang pamumukadkad ng mga bulaklak. Sa tag-init, ang kaniyang matinding init ay nagpapahinog sa mga prutas at butil. Inihahanda ang mga ito para sa anihan. Sa taglagas, pinipintahan niya ang mga dahon ng punong kahoy sa mga kulay ng ginto at pula. Inihahanda ang kalikasan para sa pamamahinga ng taglamig. At sa taglamig, umuuwi siya sa Takamagahara. Pinahihintulutan ang lupa na magpahinga at muling sumigla. Ngunit nayanig ang makalangit na pagkakaisa ng paraisong iyon dahil sa lumalaking tensyon sa pagitan ni Amaterasu at ng kaniyang kapatid na si Susanoo, ang Diyos ng bagyo. Kilala sa kaniyang pabigla-bigla at magulong ugali, palagiang hinahamon ni Susanoo ang kaayusan at katahimikan ng kahariang makalangit.
Winawasak niya ang mga palayan, dinudungisan ang mga banal na ilog, at maging naghahagis ng dumi sa palasyo ni Amaterasu. Nag-alab sa galit at panghihinayang sa asal ng kaniyang kapatid, umurong si Amaterasu sa makalangit na kuweba ng Amano Iwato at tinatakan ang pasukan nito sa pamamagitan ng isang napakalaking bato. Sa pagkawala ng diyosa ng araw, bumulusok ang mundo sa malalim, nanlalamig na kadiliman. Naglaho ang araw mula sa langit, iniwang laging takip-silim ang daigdig. Nalanta ang mga halaman, natuyo ang mga ilog, nagkasakit ang mga hayop, at nakatindig ang sangkatauhan sa bingit ng pagkawasak. Naghari ang kaguluhan at panambak, at ang mga Diyos, balisa sa magiging kapalaran ng mundo, ay nagtipon sa kapulungan upang maghanap ng lunas. Sumilang ang pag-asa sa anyo ng Diyosang si Uzume, bantog sa kaniyang nakahahawang galak at matalas na talino. Bumuo si Uzume ng tusong plano upang mahikayat si Amaterasu na lumabas sa kuweba. Tinipon niya ang mga Diyos sa harap ng bunganga ng kuweba at nagsimulang sumayaw at umawit ng may masigla at mapangakit na sigla. Sa mahuhusay na galaw at di matanggihang halakhak, ginising ni Uzume ang kuryosidad ni Amaterasu. Naakit sa kaguluhan sa labas, sumilip si Amaterasu sa siwang ng kuweba. Sinamantala ng mga Diyos ang sandali. Inilagay nila ang isang pinakintab na salamin sa bungad ng kuweba na sumasalamin sa maningning na wangis ni Amaterasu. Nang makita ang sarili niyang refleksyon, lubos na nabighani ang diyosa ng araw sa sarili niyang kagandahan at kapangyarihan. Kaya nalimutan niya ang kaniyang dalamhati at poot. Dahan-dahan siyang lumabas mula sa kuweba. Ibinabalik ang liwanag at pag-asang nawala. Napuno ang mundo ng kagalakan at pasasalamat, at muling namulaklak ang buhay. Ang alamat ng kuweba ni Amaterasu ay isa sa pinakamahahalagang mito sa mitolohiyang Hapones, hitik sa simbolismo at kahulugan. Kinakatawan ng kuweba ang sinapupunang lumikha, ang lugar na pinagmumulan ng buhay. Ang pag-iisa ni Amaterasu ay sumasagisag sa eclipse ng araw, isang likas na pangyayaring naglulubog sa mundo sa panandaliang kadiliman. Ang kaniyang maluwalhating pagbabalik ay sumasagisag sa muling pagsilang ng liwanag, buhay at pag-asa. Isang siklong inaabo sa bawat madaling araw. Itinatampok din ng mito ang kahalagahan ng pagkakasundo at pagpapatawad. Bagaman malalim ang sugat na idinulot ni Susanoo, natagpuan ni Amaterasu sa kaniyang puso ang kakayahang patawarin siya at magpatuloy. Ang mensaheng ito ng pagkakasundo ay salig sa kulturang Hapones na pinahahalagahan ang pagkakaisa at pagdaig sa alitan. Sa kaniyang karunungan at pagkamaawain, pinili ng diyosa ng araw ang kaniyang apong si Ninigi no Mikoto para sa isang misyon na lubhang mahalaga.
bumaba sa daigdig at pag-isahin ang mga pulo sa ilalim ng isang magkasundo at makatarungang pamamahala. Itinatatanim ang mga binhi ng isang masagana at nagkakaisang bansa. Bago ang kaniyang pag-alis, ipinagkatiwala ni Amaterasu kay Ninigi ang tatlong banal na kayamanan. Bawat isa'y pinasasabog ng malalim na kahulugan at makasagisag na kapangyarihang umuukit sa paglipas ng mga panahon. Ang salaming Yata no Kagami, na siyang refleksyon ng mismong kaluluwa ng Diyosa ng Araw, ay kumikislap sa dinayayanig na katotohanan at kadalisayan na dapat hanapin ng isang pinuno. Ginagabayan ang mga pasya tungo sa kaliwanagan at integridad. Ang hiyas na Yasakani no Magatama sa kaniyang kurbadong hugis at banayad na kislap ay sumasagisag sa habag at katarungan. Pinaalalahanan ang pinuno na mamuno ng may kabutihang loob at pagkakapantay-pantay at palaging hanapin ang kagalingan ng taumbayan. At ang tabak na Kusanagi no Tsurugi na pinanday sa makalangit na apoy ay kumakatawan sa tapang at lakas na kailangan upang ipagtanggol ang bansa at ang kaniyang mamamayan, ipinagsasanggalang sila mula sa mga banta sa loob at labas. Bitbit ang mga banal na kayamanang ito, bumaba si Ninigi mula sa langit sa isang sinag ng liwanag at dumapo sa tuktok ng bundok Takachiho sa pulo ng Kyushu. Naangkin ang dunong at autoridad na iginawad ni Amaterasu, pinag-isa niya ang magkakahiwalay na mga tribo, pinayapa ang mga sinaunang hidwaan, at nagtatag ng pamahalaang nakaugat sa katarungan at pagkakaisa. Ang kaniyang mga inapo na tagapagmana ng mga sagradong kayamanan at ng banal na lahi, ang naging mga unang emperador ng Hapon, pinatatag ang bigkis sa pagitan ng kahariang makalangit at ng daigdig na makalupa at nagtatag ng tradisyon ng pamumunong magtatagal sa libu-libong taon. Ang salaming Yata no Kagami, ang pinakamataas na iginagalang sa tatlong kayamanan, ay pumalit sa isang sentrong papel sa tradisyong imperial ng Hapon. Naging makalupang pagsasakatawan ito ng kaluluwa ni Amaterasu, isang nahahawakang ugnay sa pagitan ng banal at ng tao. Iningatan sa Ise Grand Shrine, isang maringal na kompleks na nakasilong sa loob ng isang sinaunang gubat, iginagalang ang salamin bilang isang bagay na may di masukat na espiritual na kapangyarihan at isang sagisag ng pag-iral tuloy ng angkang imperial. Sa bawat bagong emperador, ipinapasa ang salamin sa isang maringal na seremonya, isang ritual na muling nagpapatibay sa ugnayang banal ng monarkiya at sa pananagutang mamuno ng may dunong at katarungan, kasunod ng halimbawa nina Amaterasu at Ninigi.
Si Amaterasu ay hindi lamang isang malayong diyosa, kundi isang palagiang presensya sa buhay ng mga Hapones, isang bukal ng pag-asa, inspirasyon, at paggabay na bumabalot sa kultura at pagkakakilanlan ng bansa. Ang kaniyang kwento at mga turo na ipinapasa sa salit-salinlahi ay patuloy na humuhubog sa mga pagpapahalaga at tradisyon ng Hapon, itinataguyod ang pagkakaisa, paggalang sa kalikasan, at paggalang sa mga ninuno. Ang Diyosa ng Araw, sa kaniyang maningning na liwanag at walang kondisyong pagmamahal sa sangkatauhan, ay nananatiling makapangyarihang sagisag ng lakas, katatagan, at pag-asa. Isang parola na gumagabay sa Hapon sa paglalakbay nito sa pagdaan ng mga panahon.